Fast money round na sa Family Feud. Simple lang ang Septemberific goals ng MIPH Kings ang manalo ng total cash prize na 200,000 pesos. Mark, matatanggap din ng 20,000 ng chosen charity. Ano bang napili ninyo?
Kapuso Foundation.
Alright, Kapuso Foundation, sa inyo po ang 20,000 winnings ng ating team ngayon. Now, it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. Sa isang araw, ilang bote ng soft drinks kaya ang nauubos ng taong adik dito? Go.
5.
Good news, may pamamana si Lolo sa'yo. Pero ang bad news, ito ay ang kanyang blank.
Pera.
Height ng babaeng petite.
5-5.
Ulam na may tomato sauce.
Kaldereta.
Madalas na reklamo ng tao sa gobyerno.
Kurakot.
Let's go! Tingnan natin kung ilang puntos ang makukuha natin sa isang araw, ilang bote ng soft drinks na nauubos ng tao adik. Sabi mo'y 5. Ang sabi ng survey ay, yes, 30. Good news, may papamana si Lolo, pero ang bad news, ito ay ang kanyang pera. <laughs> Medyo nalito ko yata dyan. Ang sabi ng survey ay, sayang, sayang. Height ng babaeng petite, sabi mo'y 5'5". Medyo matangkad to. <laughs> Survey says, meron, meron. Ulam na may tomato sauce, kaldereta. Survey says, yes. Madalas na reklamo ng tao sa gobyerno, sabi may corrupt. Sabi ng survey. Nice one, nice one. 94, almost half. Not bad at all, Mark. Let's welcome back Jake. Jake, good luck. Thank you. Good luck. Okay. All right. Si paring Mark ay nakakuha ng 94 points. Almost half. Ibig sabihin, 106 to go. You got this. At this point, makikita ng viewers sa sagot ni Mark. Kaya bigyan niyo po ng 25 seconds at mag-uumpisa na. Sa isang araw, ilang bote na soft drinks ang nauubos ng taong adik dito?
6.
6, okay. Good news! May pamamana si Lolo sa'yo, pero ang bad news, ito ay ang kanyang ano, blank.
Titulo.
Height ng babaeng petite.
4-9.
Ulam na may tomato sauce.
Spaghetti.
Madalas na reklamo ng tao sa gobyerno.
Walang pera.
Let's go! We need 106. Sa isang araw, ilang bote na soft drinks ang nauubos ng adik dito? Sabi mo, 6. Ang sabi ng survey ay, wow. Ang top answer ay 5. Nakuha ni Mark. 100 points to go. Good news, may papamana si Lolo, pero ito ay ang kanyang, sabi mo, lupa o titulo. Survey says, oy, ang top answer ay utang.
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 Height ng babaeng petite, sabi mo ay 4'9". Ang sabi ng survey ay, yes. Ang top answer ay 4'11". Ulam na may tomato sauce, sabi mo ay spaghetti. Ang sabi ng survey, uy, number 1 ay menudo.
Top answer! Ay, menudo pala.
Madalas na reklamo ng tao sa gobyerno, sabi mo ay walang pera. Ang sabi ng survey, Yan. Ang top 1 ay kurakot na kuha ni Mark. Anyway, congratulations. You still have 100,000 pesos, guys. MIPH, mag-uwi pa rin kayo ng 100,000. At syempre, the Mrs. Philippines, imbitahan po natin muli sa entablado. Congratulations, Erica, Justine, Joyce, and Marjorie. Thank you again for joining us.
Thank you. Thank you so much.
We hope to see you again soon.
Yeah, hopefully.
Erica, anything you want to say to our viewers?
Yeah, hello everybody. We are calling all of the Filipino women who are married, single mothers, widowed or separated to come and join the Mrs. Philippines 2025 on March 2025.
There you go, there you go. Maraming salamat sa inyo.
Thank you.
At syempre, congratulations sa inyo, MIPH.